Ang kasaysayan ay puno ng mga kwento ng mga kayamanang aksidenteng nadiskubre, mga lihim na natagpuan sa mga hindi inaasahang pagkakataon na madalas ay nagdudulot ng malaking pagbabago sa buhay ng mga tao. Number five. Pera sa sofa. Ano kaya ang gagawin mo kung isang araw ay makadiskubre ka ng maraming pera sa loob ng sofa na iyong hinihigaan? Noong March twenty fourteen, tatlong magkaka-roommate na sina Kali Guasti, Reese Werkhoven at Lara Russo ang bumili ng isang sofa mula sa isang thrift store ng The Salvation Army. Pagkatapos nilang dalhin ang sofa sa kanilang bahay, napansin nila na tila may kakaiba sa mga arm cushion ng sofa. Kaya isang araw ay nagpasya silang buksan ang zipper ng isa sa mga arm cushion at nakakita sila ng isang sobre. Ang sobre ay naglalaman ng four thousand U S dollar na nakabubble wrap na mga salapi. Pagkatapos nito ay muli nilang binuksan ang zipper ng kabilang arm cushion at muling nakakita ng isa pang sobre. Matapos nilang suriin ang sofa, natagpuan nila ang kabuuang forty thousand eight hundred U S dollar o mahigit two million pesos. Pero bago pa sila tuluyang magdiwang ay natagpuan pa nila ang isa pang bagay sa loob ng sofa, isang deposit slip. Ang deposit slip ay may pangalan ng babae at minabuti nila itong hanapin. Dito nga nila natunton ang isang babae na ninety-one years old noong mga panahong iyon. Ayon sa matanda, ang sofa ay idinonate ng kaniyang pamilya habang siya ay nasa ospital. Ang tatlong magkaka-roommate ay nagpasyang ibalik ang lahat ng pera sa matandang babae at binigyan naman sila ng pabuya dahil sa kanilang kabutihan. Number four. Staffordshire Hoard. Noong July five, twenty oh nine, isang lalaking nagngangalang Terry Herbert ang aksidenteng nakadiskubre ng kayamanan sa isang bukirin sa Hammerwich, Staffordshire. Noong mga sandaling iyon ay sinusubukan lamang ni Herbert na gamitin ang kanyang metal detector sa isang bukid na bagong araro. Wala siyang intensyon na makahanap ng ginto o ano pamang kayamanan. Pero kung siniswerte ka nga naman ay biyaya na talaga ang lalapit sa iyo dahil ang metal detector na ginamit ni Herbert ay ang nagbigay ng senyales ng mga metal na nakabaon sa lupa na siya palang makakadiskubre ng pinakamahalagang kayamanan mula sa panahon ng Anglo-Saxon sa England. Sa loob ng limang araw, natuklasan niya ang humigit kumulang dalawang daan at apatnapu't apat na mga gintong item. Ang mga natuklasan ay naglalaman ng mga piraso ng ginto, pati na rin ng mga palamuti at ng mga kagamitan mula sa panahon ng Anglo-Saxon. Ang mga hoard ay kinabibilangan ng higit sa one thousand three hundred na piraso ng ginto. Karamihan sa mga ito ay mga bahagi ng mga armas at armor, pati na rin ang mga pangdekorasyon na item. Ang mga piraso ay nagpapakita ng mataas na antas ng kasanayan sa sining at craftsmanship mula sa panahong iyon. Ang Staffordshire Hoard ay nagbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa buhay at kultura ng mga Anglo-Saxon noong ikapitong siglo. Ito ay kinikilala bilang pinakamalaking koleksyon ng mga bagay na ginto mula sa panahong iyon na natagpuan sa Britanya. Noong November twenty-five, twenty oh nine, tinaya ng Treasure Valuation Committee ang halaga ng hoard sa three point two eight five million pounds o two hundred twenty-nine million pesos. Ang mga artifacts ay binili ng Birmingham Museum and Art Gallery at ng Potteries Museum and Art Gallery na nagbayad ng halaga kay Terry Herbert ang nakadiskubre at si Fred Johnson na siyang may-ari ng lupa. Ang Staffordshire Hoard ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Britanya at nagbigay ng mahalagang pananaw sa sining at buhay ng mga tao noong panahon ng Anglo-Saxon. Bago tayo magpatuloy, alam mo ba na noong twenty ten may isang Amerikanong kolektor ng sining ang nagtago ng kayamanan sa loob ng isang kahon? Si Forrest Fenn ay naglathala ng isang libro na pinamagatang The Thrill of the Chase, kung saan ipinahayag niya ang pagkakaroon ng isang kayamanan na kanyang itinago sa Rocky Mountains. Ang kayamanan ay kinabibilangan ng mga gintong barya, mga alahas at iba pang mahalagang bagay. Sa kanyang libro, ibinigay niya ang isang tula na naglalaman ng mga pahiwatig o clue na makakatulong sa paghahanap ng kayamanan. Samantala, noong twenty twenty, sinabi ni Forrest Fenn na ang kayamanan ay natagpuan na ng isang nagngangalang Jack Stoof, isang medical student mula sa Michigan. Si Stoof ay hindi agad ipinakilala ang kanyang sarili at ang eksaktong lokasyon ng kayamanan. Number three. Bato sa likod ng pinto. Sino mag-aakala na ang simpleng bato na ginagamit mo lamang sa doorstop ang siya palang magpapabago ng iyong buhay? Ang kwento ay nagsimula noong nineteen eighty-eight nang si David Mazurek, isang residente ng Missouri, ay bumili ng bagong barn sa Edmore, Michigan. Kasama sa bagong barn ang isang bato na binigay na rin sa kanya ng dating may-ari ng barn. Ayon sa dating may-ari ng barn, ang bato ay bumagsak noong nineteen thirty at hinihinala na isang meteorite, pero nagpasya itong ibigay na lang kay David. Hindi ito masyadong pinansin ni Mazurek, pero tinago niya ang bato sa loob ng tatlumpung taon at ginamit ito bilang doorstop.
Sa kalaunan, napansin niyang may ilang mga tao ang kumikita ng pera mula sa pagbebenta ng maliliit na piraso ng meteorites. Kaya nagpasya siyang ipasuri ang kaniyang malaking bato kung ito nga ba ay may halaga. Laking gulat ni Mazurek na ang bato na ginagawa niyang doorstop sa loob ng mahabang panahon ay isa palang H five chondrite na meteorite, isang uri ng space rock na bihira at may mataas na halaga sa merkado. Ang meteorite ay tinatayang nagkakahalaga ng humigit kumulang one hundred thousand U S dollar o mahigit five point six million pesos. Number two, barya sa lata. Noong February twenty thirteen, ang mag-asawa na si John at Mary McKenna mula sa California ay naglalakad sa likod ng kanilang bahay kasama ang kanilang aso. Hindi pa man sila nagkakalayo ay napansin nila na tila may isang lata na nakaumbok sa lupa. Naging curious ang mag-asawa sa kung ano nga ba ang laman ng bulok na lata, kaya naman sinuri nila ng maigi kung ano ito. Napansin nila na mabigat ito at maaaring dahil sa lupa na nasa loob. Nang buksan nila at suriin kung ano talaga ang nasa loob ng lata, ay napagtanto nila na mga barya ang laman nito. Pero hindi lang basta barya, kundi mga gintong barya na umaabot sa one thousand four hundred twenty-seven na piraso. Sa kabuuan ay may anim na lata ang kanilang nahukay at naglalaman ng mga barya sa denominasyon na five dollars, ten dollars at twenty dollars at lahat ng mga barya ay may petsa mula eighteen forty-seven to eighteen ninety-four. Sa kanilang pagsisiyasat, nalaman nila na ito ay ang mga rare na double eagle coins at kilala sa tawag na Saddle Ridge Hoard. Ayon sa mga eksperto, karamihan sa mga barya na natagpuan sa lata ay nasa uncirculated mint condition. Ang ilan sa mga ito ay napakabihira na umabot ng higit sa isang milyong dolyar bawat isa. Ang kabuang halaga ng mga barya ay tinatayang aabot sa eleven million U S dollar o mahigit six hundred million pesos. Number one. Gintong barya sa piano. Noong nineteen ninety-six, ang mag-asawang Graham at Meg Hemmings ay nagpasyang bumili ng isang piano na ginawa ng Broadwood and Sons ng London. Noong twenty sixteen, ibinigay nila ito sa Bishop's Castle Community College dahil sila ay nag-aayos ng kanilang bahay. Ang eskwelahan ay nagpatawag naman ng isang technician na si Martin Backhouse upang ipaayos at i-tune in ang one hundred ten years old na piano. Habang sinusuri ni Martin ang piano ay napansin na medyo mabigat ang mga key nito. Kaya't sinubukan niyang tanggalin ang mga key at dito nga niya nakita ang mga sisidlan sa loob ng piano.
Noong una ay inakala niya na mga mothballs lamang ang mga nasa loob, pero nang subukan niyang buksan ay dito nga niya nakita ang mga gintong mga barya na umaabot ng nine hundred na piraso. Ang mga gintong barya ay tinatayang may face value na aabot sa six hundred thousand U S dollar o mahigit thirty-five million pesos. Ang ilan sa mga gintong barya ay nagmula pa noong nineteen oh four at nineteen thirteen hanggang nineteen fifteen na nagbigay ng spekulasyon na maaaring ito ay itinago noong unang digmaang pandaigdig. Ayon naman sa British Treasure Act ng nineteen ninety-six, kinakailangan na i-report ni Martin Backhouse at ng mga opisyal ng kolehiyo ang kanilang natuklasan sa kinauukulan. Ang Treasure Act din na ito ay nagbibigay daan para magbigay ng gantimpala sa sino mang nakatuklas ng kayamanan katulad ng mga gintong barya at ang nagmamay-ari ng piano kung saan ito natagpuan.